Good morning mga idol. Maghahatak na tayo ng kitang aga pa para makauwi agad, para makapagboto. Kaya po ay May twelve na tayo mga idol. Araw ng Lunes. Shout out sa lahat. Mayroon agad mga idol, oh. Isda agad mga idol. Oh. Ha? Tapak. Shout out yan kay Ryan Laput. Salamat idol sa iyong pong pag-share sa aking video mga idol. Salamat Ryan Laput. Shout out sa iyo dyan. Yun, oh. Yan mga idol, hindi pa nahatak kasi ready pa yung ano. Yan, may ano na, mayroon ng maya-maya mga idol. Idol, oh. Maya-maya agad. Unang hatak mga idol. Shout out naman kay Jennifer Carol Murillo. Salamat po sis sa iyong pag-share po sa video ko. Salamat po. Shout out yan kay David Moreno. Salamat po Brad sa pag-share mo sa aking video Brad. Salamat. Ang isda yan. Pang ano yan, pang ihaw. Bukaw. Shout out, shout, shout out ulit kay Ryan Laput at kay Jennifer Carol Murillo at David Moreno. Salamat sa inyo po sa pag-share ng aking video. Maya-maya uli mga idol, pangalawang maya-maya pa lang ito. Hindi siya masyadong malaki pero tama lang. Yun, ah, ito na yung special na lapu-lapu mga idol. Yun. Mayroon po uli. Pang tinula. Pang tinula mga idol. Pabukaw. Paborito yan ni Papa Dikia. Lapu-lapu yata uli mga idol. Oh. Lapu-lapu. Mayroon naman mga idol. Sunod-sunod. Yun. First, mga first class. Yan. Maya-maya. Yan.
Oh. Kanuping mga idol. Sa ilalim oh. Ano yun? Isda sa ilalim.
Bangara.
Bangalaw. Bangalaw.
Sige, bante.
Ayan, bangalaw. Laki-laki rin. Standard sa two hundred. Oh. Ay, raka! Mayroon naman. May flowers pa siyang dala. Flowers. Flowers.
Tanang
Meron naman. Ay. Tawag sa amin, katambak.
tatang
Kanuping sa Tagalog.
utang sa Bisaya. Itong gindarangan. Paung paun.
Ito nang kumakain sa isdang ano eh. Ah, itong kitang na maliit. Itong klase mga isda pa rin kumakain.
Kabay.
Silaw na. Araw.